Na nakasama mo. Sabi mo, pangit ako eh. 'Di ba? Eh, ganyan ka pala. Biro mo, ministro ka ng Diyos, nanlalait ka. Ganyan ba yung ministro ng Diyos kung makalait? Tsura mo, sabi mo, kumpara naman sa'yo, pogi, mas pogi ako. Hindi ano yung ano, yung, yung kilay ko, hindi ginuguhitan. Tsaka yung mata ko, hindi ano, hindi nakaluwa. Yung ilong ko, maganda. Yan, gusto mo personalan ha? At yung paa ko, kahit mabaho minsan, eh inaamin ko naman mabaho, hindi ko naman sinasabing ano. Uh, pero hindi ako nagpapa nagpapa pedicure ng mabaho yung paa ko. Nililinis ko muna kasi nakakahiya. Dalawa pinapanood ko, Brad J R Badong live at Broccoli si Willie. Eh, shout out po mga kapatid. Ayun, uh, ayun. Kaya asartalo na lang itong si Daniel Razon. Kaya ayan. Uh, tinatawanan ka na lang ng mga nakikinig sa'yo. Tingnan mo, walang pumapalakpak sa'yo. Nako, nakakahiya ka. Sa, tapos sasabihin mo, mas magaling naman akong magsalita sa'yo. Siyempre, pinag-aralan mo yan. Pero, sinong mas magaling talaga sa atin? Ako, hindi naman undergraduate ako eh. Pero, tingnan mo, bopol ka, bopol na bopol. Kaya, kaya yung nag, ano, nag, nagbigay sa'yo ng ano, ng Doctor of Humanity na ano, palagay ko pagka narinig nila yung mga video ko at narinig, nalaman nila yung yung dark side mo, mag-aano sila, madidismaya sila na bakit kanila na binigyan ng Doctor of Humanity. Tapos ngayon nagpapaepal ka sa mga kapulisan. Hindi mo alam, pinagtatawanan ka lang. Sino ka ngayon? Ano ka ngayon, Daniel Razon? Alam ko nagmumura ka na ngayon. Biruin mo, pasalamat yun ha. Tapos sinasabi mong minumura kita? No. Kahit nung Katoliko ako, hindi ako palamura. Ikaw yung palamura. Biruin mo, nasa pulpito ka. Mm, na mo. Sabi mong ganyan. Ano ka? Anong klase kang mangangaral? Ayun, eh, ito, ang ganda ng ano, ang ganda nung paligid namin, no? Para kang ano, doon sa uh, Bontra Family, yung Sound of Music. Yan, maganda yung lugar namin. Mabait yung boss ko, kahit walang aral, uh, masarap magtrabaho, hindi ka Hindi ka sinisigawan ng tarantado, hindi ka sinisigawan ng nagpapalaki ng bayag, hindi ka sinasabihan pagka masama ang pakiramdam mong nagsasakit-sakitan. Yun, walang aral to. At galit ito sa relihiyon. Pero, mas mabuting tao, mas mabuti yung kalooban kaysa doon sa mga dati kong amo. Naku, malulupit yung mga dati kong amo na yon. Yan, gusto mo yung ganyan, di ba, Daniel Razon? Sige, iaano ko yung galit mo. Isasagad ko yung galit mo kasi asar talo ka na lang, Daniel Razon. Dahil wala ka ng Diyos. Tandaan mo yan, wala ka ng Diyos. At wala nang makikinig sa'yo. Naku, wala nang makikinig sa'yo. Meron pong pumapalakpak mga anino po ni Kuya. Yun, meron daw pumapalakpak. Pero alam mo, minahal ko yung pamilya mo. Pero napaka-ungrateful mo. Kung merong taong number one walang utang na loob, ikaw, <laughs> Daniel Razon. Kung merong number one sinungaling, ikaw, Daniel Razon. Yun. Tapos, ngayon, gustong-gusto mo yung papuri ng mga tao. Lunod na lunod ka sa ano. Lunod na lunod ka sa papuri ng mga tao. Samantalang nung panahon ni Brad Eli, babanggitin pa lang ng tao yung pangalan ni Brad Eli, sasawatain na siya kaagad. Kapatid, huwag kang magpasalamat sa akin. Magpasalamat ka sa Diyos. Pero bakit ngayon ang puro la, ano na lang binibigkas, salamat Brad Daniel. Salamat. Ano na yan, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ito namang si Bonjing na to, itong mamas boy na to na Daniel Razon, eh lunod na lunod naman siya sa ano, sa papuri ng mga panatiko niyang miyembro. Kaya yung isa dyan na chuwariwap din ni, ni Daniel.